Ang pagbabalik ni Lospa. Oo, tawag dinhi kasi nira akon Palos.
Babalik-balikan po natin sila because what we want is to instill the discipline back.
Yun, oh, balik na dito pa.
Ha? Asan siya?
Pumasok.
Pumasok saan?
Sa dati na pinapasukan.
May trabaho. Hello, kumusta? <laughs> Ay, sir. Ayos. Kumusta?
Okay lang, sir. Wala na dyan, no?
Wala na. Oo. Sige po.
Naligaw ka na naman.
Naligaw.
Nagawa.
Oh, wala, napasyal lang. Ay, hindi na makakilala eh. 100, pwede na.
Eh, thank you, sir.
Oo. Una ko, nakauli na yun ng probinsya. Idol! Idol! Wala, ito pa rin. Nag-ano, nag-vlog, vlog, vlog. <laughs> Rock and roll, man. Oo, sige.
Galing?
Ano lang, namasyal lang. Boss, kumusta?
Saan galing? Nag-apply ka?
Hindi. Namasyal lang. Para kita makasulod, siyempre, dako to ni security dira, for security purpose. Kapamilya forever. Uy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is May 14. 14 ba yan? Today is May 14, 2024. Oo. Ay, pasok naton mga video. Oo, nakakadto kita naton mga karadtuon yana. Sasakyan nyo?
Ha?
Ano sasakyan nyo?
Victory Liner to?
Victory Liner. Ako galing dyan, oh. Puros, puros fully book hanggang June.
Oh?
Tacloban. Nandito yung mga kasama ko, oh. Kaya nandun, sila nag-ano.
Ang mga tropa?
Oo, mga tropa. Makakuha ko nga sila, pre. Thank you, ah. Uwi na rin kayo?
Oo.
Okay. Oo. Ayan, mga kaibigan ko, mga tropa. Mga tropa, tropa pips. Si Marlon Saison yata yung nandyan eh.
Mga naka-illegal parking, yung mga vendors, and mga bangketa. Na babalik-balikan po natin sila because what we want is to instill the discipline back to the society.
Ayos, ayos. Ayos. Ayos tayo. Nakakita ko sila rito eh. Oo, Nandito tayo ngayon sa Quezon Avenue, kung saan matatagpuan ang tore na yon. Charot. Pasyada daw kita ba? Hindi kita baga makapangaro nga din mga <laughs> kadi kita bantay bata. Lakad kay ayad naman ini. Oh my gosh. Ano din naman, that was 3 year, 4 yars ago, ha? Mga na ako dinhi ba noon una. Dito, dito lagas gihap. Asan na si, ano, wala na?
Yun, oh, balik na dito pa.
Ha? Asan siya?
Pumasok.
Pumasok saan?
Sa dati ang pinapasukan.
May trabaho?
Meron naman yun, tatlong araw lang sa isang linggo.
Ah, kahit papaano, hindi pa rin mga aso, ano? Kumusta kayo rito?
Okay lang. Saan ka galing?
Galing ano ako, galing Bisaya. Ngayon, naghihingi ako ng ano.
<laughs> Sige.
Sige. Sige po, oo. Dito pa sila, oh. Oo, mga dati natin tropa yan. Mga kaibigan. Yun, hyper, high top. Ito din na ako eh. Aray na. Ayan, oh. Yan. Ang pagbabalik ni Palos. <laughs> Tawag nira ako dinhi kasi Palos. Uy, Ducati. Alpine Star. Lagad daw. Hello, kumusta? <laughs> Okay pa pala sila dyan. Ada ngayon, ada pa hira ngayon dito, oh. Balay. Ay, sir. Ayos. Kumusta?
Okay lang, sir. Wala na sa inyo, no?
Wala na. Oo. Sige po. Oh, kilala lagi ako ngayon niya. Oo. Adto pa man ni kuan. Hi Bini-Bini. Iya, inang. Tak mga sangkay. Meron din yung tindahan. Wala na. Oo nga. Meron din dito tindahan, eh. Tawag dito. Oo, dito na. Hello. Si tatay. Oh, yun dito pala eh. Kumusta?
Naligaw ka na naman.
Naligaw.
Kagawa.
Oh, wala, napasyal lang. Ay, hindi na makakilala eh. Ang pagbabalik. Ang pagbabalik ni Lospa. Oo, tawag dinhi kasi nira akon Palos.
Diri taruyag sidngon na tayo ay madulas. Tinawagan lang tayo noon dahil doon sa, oy, sakop. Tinawagan lang tayo doon na palos dahil sa sombrero kasi yun ang hilig natin. Oo, sana makapasok kita, ano. Una ko, nakauli na yun ang probinsya. Oo, ano man lang yung gap ini. Amo to tiya, permi. Gusto ko lang, sir, makauwi ng probinsya. Ano, <laughs> 4yrs na. Oh, tingnan natin, maparong muna kita. O, ambot kita, unta. Idol! Idol! Roll! Ha? Wala, ito pa rin. Nag-ano, nag-vlog, vlog, vlog. <laughs> Rock and roll, man. Oh, sige. <laughs> Yung guard, kikilala pa ako, sabi niya, "Rock and roll." Alaga daw, oo, ah. So, ambot ini. Aray kita makasulod, siyempre, dako to ni security dida, for security purpose. Oh, but anyway, nakabisita kita, kikitaon ta nga didi liwat ha may frente. Oh, makagpa-picture lang kita. Oo, may-ada naton mga nakita nga mga kakuan, mga katrabaho anay. Pira ka tuig. Kapamilya. Cuma dito kaunan. Pa-picture lang kita, picture. Oy, sir. <laughs> Apa nga kuan? Oo. Yan. Kapamilya forever. Oh. Ayos. At least nakabisita kita ngada. Tala, ngadi kita Quiapo liwat. Okay, okay, okay. Ano lang, namasyal lang. Ayos, ayos. <laughs> Si Tonyo daw. Cameraman yun. Uy. Oo. So, Quiapo na kita. At least, nakilala lagi pira. Dati, nakada kami ito dida. Nag-ukoy. Labresa. Almost 3 years. Oo. 3 or 2. 2 years.
Tay, kumusta?
Ay, sir. Wala yan. Tapos na. Ay,
ano? Hindi na.
Hindi na may hawak ng camera. Hindi ka.
100, pwede na.
Ay, sige, sir.
Oo.
Wala kang mga ano, sir, baka makapasyal sa sunod.
Ha?
Mga pinaglumaan mo bang
Wala, hindi ko dala.
Hindi, sa susunod na.
Oo, sige. Pwede sa sunod, ha?
Baka makapasyal ka.
Oo, pag nakapasyal ako.
Oo, lagi mag-ingat, sir.
Opo. Boss, kumusta?
Saan galing? Nag-apply ka?
Hindi. Namasyal lang. Custodian. Oo, yan, oh. Kaibigan kami nito. Walang anuman. <laughs> Okay, okay, okay. Again, this has been your friend from another stars. No? Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup, chup.